two four five forty eighteen. two four five forty eighteen. Tapos ang ilalagay ay two four five forty-five eighteen. Ayan, pinagtabi ko, mas ano, mas mataas to ng half inch. Kaya hold muna natin to, ipapaalam muna natin. Baka nagkamali ng ano, order. Pre, ah, pinataasan niya ba yung goma? Pinataasan niya yung goma?
Hindi.
two four five forty-five eighteen yung order mo. forty yung ano.
Pwede kaya yun?
Mas mataas yan ng half inch.
Okay, okay naman siguro.
Oh, i, oh. Wala naman problema yon, pinaalam ko lang. two three five forty-five seventeen. Nakalagay dito sa pintuan. Tapos, year model niya ay two thousand four. Tapos, titignan natin yung ano, thirty-two P S I. Ayan o, thirty-two P S I. Okay lang to. two four five forty-five eighteen kasi two three five forty-five eighteen yung ano, yung original niya doon sa pintuan. Kaunting diferensya na lang. Bahagya lang. Mas malapad nga lang ito kasi two four five kaysa sa two three five. Pareho silang forty-five series. Pag bago ka na tireman lang, huwag kang ano, huwag kang aasa dito sa sa sticker na to kung minsan nagkakamali ito. Para sigurado dito, ayan. two four five forty-five eighteen. Ayan yung pangalan ng ano, brand name ng goma. Ito ay na-check ko na twenty twenty-three. Ayan o. O, ayan. Parehas yung brand lahat, tsaka yung size. Tapos dito naman tayo ngayon sa mag wheels. Ang use na mag wheels ay kailangan magaling kang mag-check dito. Ganito. Ayan, uunahin mo yung ito, may mga bushing. Ayan, kung minsan malalaki buta, uh, walang bushing yung iba. Delikado pag ano, bushing type to. Tapos tong mga spoke niya, ayan, okay. Tapos ito, wala siyang crack o kaya hindi siya oblong. Ayan, igaganon mo lang sa kamay mo. Tapos babaliktarin mo. Titignan mo kung may ano to, kung nalulubak minsan to, nag-crack-crack ito. O, ito yung pinakadelikado sa lahat. Tapos ito, okay lang na oblong. Wag lang crack. O, ayan. Igaganon mo lang din. O, sa kamay. Malalaman, mapipil mo na kung, kung deform siya, oblong. O, ayan, o. Hmm. Ganyan ang ano niyan, o. Apat yan. Front left to.
Galing sa harap. Ngayon, oh, yan, papa, ano ko, titignan natin, i-check natin kung may oblong. Oh, ayan. Oh, eto, may oblong. Eto yung oblong niya, oh. Deform siya. Lalagyan natin ng palatandang ganito. Ayan, oh, mapipil mo siya, oh. Oh. Ayan, oh. Mm. Oh. Dito mo malalaman sa loob. Ayan, oh. Oh, deform to. Ito, ito. Oblong siya. Ngayon, ilalagay ko sa likod. Tapos yung pito niya ay ordinary lang. Ayan, pag nagpalit ng bagong goma, pinapalitan ng rubber na valve stem, ipapaliwanag ko kung bakit. Once kasi ito na uh, binaklas at saka binaklas mo yung goma at saka ikinabit mo tapos o kaya i-press mo, minsan maglilik pag ikabit mo na yung bago. Ngayon, pag mawalan ng hangin to, maplat siya, nang dahil dito, pwede kang sisihin nung may-ari, bakit hindi mo pinalitan. Kaya eto, oh, ayan ah. Hmm. Ayan, malundo na to. Kaya eto, papalitan natin siya ng bago. Ganun po yun. Pag yung customer, ilang araw niya lang ginamit, tapos gi, ano, na running flat, masisira yung goma, ikaw ang sisisihin. Ikaw yung nagkabit. Para maiwasan yon, pinapalitan ng bago. O, ayan yung camera ko. Bago i-install yung goma, ay kailangan linisan muna yung bead. Leha lang, leha. Hindi naman gaano madumi o walang corrosion. Ayan, makinis na. Oh. Kabilaan na, kabilaan. O, ganun lang. O, lalagyan muna natin ng tire lubricant yung bead ng goma. Ayan. Tapos to, front left. Hindi, wala siyang rotation. Uh, ito naman ay ano, outside at saka inside yung ano na itong goma. Magkaiba yung thread, oh.
Na! Nagulat pa yung aso ko. Ito yung tip ko sa mga may-ari ng sasakyan. Kailangan alamin mo rin to kung kailan in-install tong rubber valve stem. Kasi ito rubber to. Ang ano rin nito ay nasa four years, lumulundo ito. Kailangan din pinapalitan. Nakakadisgrasya rin ito. Kasi po pwedeng pag tumatakbo ka, lalo pag long drive, tumataas yung pressure ng hangin. Pag ordinaryong hangin lang yung ginagamit, tumataas tapos eto. O kaya malubak, boom! Eto. Nakakadisgrasya din to. I-chinecheck din to lagi. At saka may charge ito pag ano, kaya kailangan para hindi ka papalit ng palit, kailangan alam mo kung anong taon nilagay ito. Rubber valve stem. Tsaka pag-install nito sa tire changer, kailangan tignan mo kung lumapat itong bead. At saka dito. O, ayun. Diba? Okay? Pag once na nagkaroon ng factory defect, hindi ko lang alam kung may insurance yung ano, pwede mong i-, ano, ibalik. In case na ma-flat ka, huwag mo lang papa-plug in. Hindi covered yun ng warranty sa factory. Sa Pilipinas, doon sa Banawe, hindi cover. At saka yung ano, yung, uh, hot process na pagbubulkanize, yung, yung inaano, niluluto sa loob, hindi rin covered ng ano yon, warranty ng goma. Cold patch. Kailangan pa rin, pag bago yung goma, kailangan mo pa rin i-check yung sidewall niya. Ayan. Hindi mo na kailangan ililigtes, pero nasa iyo yan kung ano. Pero sigurado naman ako dito sa ginawa ko. Ayan, igaganon mo lang dyan. Oh. Tsaka mo lang ma-check kung may, may cut yung loob, may bukol, at saka dito pag deform, pag meron siyang hangin. Pag yung goma lang na hindi siya naka-install, hindi mo, kahit anong galing mo, kahit matagal ka pa sa goma na nagtratrabaho, kailangan may hangin bago mo i-check. Ayan. Mm. O ayan, pabilisan lang. Mm. Yung iba nilulubog pa sa tubig. Pero dito nasa Canada tayo, sigurado naman ako dun sa ginawa ko. Tapos yung tire valve na bago, para ano, po pwede mo rin na magpisikan dito, shampoo na may tubig. Ayan o. Oh. Ganun lang.
Kailangan apat na piraso mo. O eto, ibabalance na natin. Apat, harap at saka likod. O, may kanya-kanyang adapter to kung ano yung laki ng hub. Ang pagbabalance dito ay yun ang pina, isa sa pinakamahirap gawin pag ikaw ay tireman. Pero dito yung iba, dinadaya ito. Yung iba nagdudunong-dunungan. Sa susunod na videos ko, ipapaliwanag ko. Abangan nyo yung aking YouTube, uh, yung sa videos ko dito. O ayan, iikot na. Dito sa Canada, may customer na Pilipino. Uh, sinabihan ako, bakit daw napakatagal kong mag-balance? Samantalang sa iba, ang bilis daw. O, sa susunod na mga videos ko, gagawa ako dito, ipapaliwanag ko po. O, ayan, na-balance na yung apat.